So nakita naman, doon po kami entrance, no? Katabi natin is barko, no? So, madaling araw kasi ngayon. So nasa loob kasi tayo ng lock, guys, no? Kita mo yung pintuan. So sa loob dyan is industry, puro mga tanker terminal. So dyan tayo papasok dahil tanker din po tayo, di sabog, no? So sa loob po to ng lock, yung kagaya ng sabi ko, katabi kasi natin kanina is sa seagoing din, no? So inland kami pero ito yung design, no? So umangat na po yung ano, yung bridge. Ito naman, mga idol, ito po yung pintuan ng loob ng lock, no? Ibang level kasi sa loob ng tubig kaya may lock, no? Nakaharang. So sa likod po natin is barko din, no? Sea ship, seagoing. So nasa inland tayo. Lods! <laughs> Yan, so ayan, no? So yung sa likod natin, nakabukas po yung tulay. Kasi dagat na po dyan, no? Dagat. So yung iba, iba kasing level na pag pumasok dito, isarado po yung tulay. Pag sarado, sarado yung gate. Tapos bubuksan po dito yung gate, no? Kasi pag binukas yan, yung tubig aangat dito yung level. Siguro mag-aangat tayo ng mga 4 meter taas, tapos level na po dyan, no? Kasi yung barko sa loob iba doon. Alright, that's why may lock. So empty po kasi kami ngayon. Ayan, so kanina sarado po yung tulay na yan. Ngayon bukas na kasi may susunod na papasok na barko. Ito sa harapan natin is sarado. Yan. Okay. Okay, so yan, oh. May mga sasakyan. Dito po doon madaan, oh. Yan. Pag tiningnan mo kasi parang maliit lang yung ano, yung sa loob. <laughs> So kaya na guys, no, sarado na. So pag sarado, ibig sabihin, ayan. So may marking sa tubig dyan, no. So pag abot dyan, ayan sa loob, ayan, mag-level. Mamaya bubukas na po yan. So, same height lang. Ayan, tumunog na. May nagtitinda ng ice cream. Hindi guys, bali sign po yan na magbubukas na po yung door ng lock, no? Ayan. So, ayan na guys, no? Pa-open na yung ano, pintuan. Bubuksan na yung pintuan ng lock, no? So, dahil nga, level na po yung tubig sa loob tsaka sa labas. Yan. So, ayun na. Halos kalahati na guys na bukas na ng pintuan. Alright. Ayan, pabukas na. Pag nag-level ng tubig sa labas tsaka sa loob, yan, bubuksan na yung pintuan. Okay. Kanina, nasa likod po yung bukas. Dahil nga galing tayo sa dagat, no? Ayan, no? So, ngayon, empty tayo. So, yun ang pintuan natin kanina, bukas yan sa likod. Sarado yan dahil mababa, low water kasi yan eh. Yan. So, dalawang barko sa likod natin, no? Okay. So, Okay, full open na halos. Yan. Alright, so pag full open, may stoplight dyan. <laughs> Ibig sabihin, naka-stop pa, no? Mamaya, papalit yan sa green. Pag green na, go na tayo, palabas. So, ayun, no? Katabi natin sa likod, no? So, bukas na rin sa harapan, no? Yan, level na. Ito na guys, no? Bukas na. Right. Tingnan nyo guys, no? Yung refinery. Lahat ng barko.
Ako ay isang model.